Nakapagbigay din ng tulong sa higit 300 binahang mga pamilya sa Barangay Poblacion, Tantangan, South Cotabato ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO. Ayon kay PDRRM Officer Rolly Don Aquino, kabilang sa mga naipamigay nila sa mga biktima ang mga relief packs, hygiene kits at iba pang pangunahing mga pangangailangan. Matatandaan ang hanggang bewang na baha sa National Highway sa Poblacion, Tantangan noong Biyernes ay naging sanhi ng pagka-stranded ng maraming mga motorista. Paliwanag pa ni Aquino, umapaw kasi ang tubig sa National Highway na walang flood control kasunod ng malakas na ulan. Ayon pa kay Aquino, hindi kasi kinaya ng box culvert ang pagragasa ng tubig. Dagdag pa ni Aquino, nagpalala pa sa baha ang siltation sa mga daluyang tubig at rurok na bumara sa mga kanal. Naniniwala naman si Aquino na sa ngayon ay nasa plano na ng DPWH at LGU ang paglalagay ng flood control project sa lugar.
So many times na na dira nga nag-apaw ang tubig dira. Buot silingon, may ara na na siya sang proposed nga project sa DPWH National. Kay kabalo ka kung national road inang apektado, iya dapat na siya sang national agency. The local government, of course, ang may ara man sang rason nga maghimo sang proposal pakadto sa aton siniya nga Department of Public Works and Highway.
Si South Cotabato PDRRM Officer Rolly Don Aquino. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.